Si uh, Speaker Romualdez and si Senate President Zubiri.
Pinawisan kaagad ako sa'yo doon sa ano mo. <laughs>
<laughs> Do you think yung bangayan ng dalawa is will be over na, the House and the Congress?
Ah, well, alam naman natin na uh, at this point in time, um, yan, no, nakaganyan pa rin yung daliri ko. Sana maayos na yan. Dahil walang pupuntahan na tama yung pagka-away ka ng away eh. Away. Ang maapektuhan nito ay ang taong bayan. So, I think uh, dapat ay uh, pag-usapan na lang yung mga hindi gusto at ipasa na lang yung batas na dapat ipasa. If you want uh, yung charter change, pwede naman by piecemeal. Uh, economic provisions, yes, okay naman ang Senado. Yun nga, we have to deliver. And uh, on the part ng mga kasamahan ko, yung mga legal uh, lumin- luminaries namin sa Senado, na, di ba, na inaayos naman. So, we'll see. Well, uh, hindi naman ganun kabilis na, ano, ang ano lang, nagiging personalan yung banatan and uh, I just hope na wag na lumala pa yung gulo na yan.